Sinasabi po na din na siya yung daan at ang katotohanan. Parang sinasabi po natin sa, parang sinasabi po natin sa Testamento na walang makakapunta sa Ama kung hindi po dadaan sa kanya.
Lakas mo. Okay. Siya yung daan. Sabihin siya yung daan, siya yung nagbibigay ng instruction paano lalakad sa Ama. Kumbaga yun yung original. Siya yung buhay, matatagpuan mo yung dulo. O sa device at may hawak tayo. So, ang ang punto dyan, okay, yung inuutos, hindi naman masama. Tama? Ito yan. Halimbawa, ang utos eh, magkain, mas tinatamad ka. So, yung tamad, tinatamad na state, mahirap pag si Yahweh yung tinamad. Tinamad kang bigyan ng pagkain, tinamad kang bigyan ng biyaya. Yun ang mahirap.
Remember the Sabbath and keep it holy. Now, the instruction will follow. How do you keep the Sabbath? Then the instruction will follow. Oh, every Friday night, I will turn off my phone. Every Friday night, I will stop watching T V. That is the instruction on how you will keep the Sabbath. Ano? So yung, yung, yung teaching, yung, yung, yung teaching, yung pagtuturo, yung pagbibigay ng set of instructions, it involves character development. Gusto nila matuto tayo dun sa mga bagay na ginagawa natin. That's why they're giving instruction.
Yung facial expression tsaka yung movement. Kapag yung inutusan tayo, di ba? Dapat kailangan yung hindi lumiliit yung mukha natin. Hindi lumiliit. Parang normal lang.
Siguro po para sa akin yung pagsunod sa magulang, parang masasabi mo na nasusunod mo yung magulang mo kapag na, ah, ano, nabibig, like, nafe-fulfill mo yung responsibility mo bilang anak, like yung, yung ano, nabibigyan mo sila ng ease, like ng maluwag na pakiramdam kasi.
At iniutos ni Yahweh sa lalaki na sinasabi, sa lahat ng punong kahoy na halaman ay makakain ka na may kalaya- kalayaan. Datapwat sa kahoy ng pagkakakilala ng mabuti at masama ay huwag kang kakain, sapagkat sa araw na ikaw ay kumain niyaon ay walang pagsalang mamamatay ka.
Ah, ginagawa mo ba siya ng nakasimangot? Tapos naghugas kang pinggan, halos mabasag na yung pinggan, kakaganon mo? O ginagawa mo siya dahil alam mo, naunawaan mo na kaya mo hinuhugasan yun kasi may, may gag-, yung, nakikita mo yung kabuuan nun, nakakain kasi kayo.
May, may kakain kayong pamilya. Tapos, dahil dun sa hinugasan mo yung pinggan, kumain ka, nagkaroon kayo ng sama-samang pagkakain, pagkain, nagkakaroon kayo ng salo-salong usapan about sa mga kahit anong bagay, lalo-lalo na sa spiritual. Sabihin, magkakaroon ng kaayusan na hindi mo nakikita dahil ang tinitignan mo na yung paghuhugas ng pinggan.
Sikapin mong maging kalugod-lugod sa paningin ni Yahweh, isang manggagawang walang dapat ikahiya at tama ang paggamit sa salita ng katotohanan. Iwasan mo ang mga usapang walang paggalang kay Yahweh, sapagkat ang mga iyan ay lalong naglalayo ng mga tao kay Yahweh. Ang mga salita nila ay parang ganggrena na kumakalat sa katawan. Kabilang sa mga nagturo ng ganito ay sina Himeneo at Fileto.